Hi vlog! For today's video is magtutour ako sa inyo. Ipapakita ko sa inyo ang bago naming tinitirhan ngayon. Kasi kalilipat lang namin two weeks ago pa. So, papakita ko sa inyo kung anong um, uh, look ng tinitirhan namin ngayon. Mas maganda kaysa dati. So, let's go! So, first, pagpasok mo talaga ng pintuan kasi ito pintuan. Yan. Yan. Ito, andito pa yung bed ni nanay kasi nga hindi pa kinuha kasi um, kailangan pang i-reassemble to kasi hindi siya mabuhat ng nakaganito kasi hindi siya magkasya sa um, door. So, ito yung dapat sana magiging sala namin. So, dito sana yung kainan namin. Kaya lang, medyo masikip pa ngayon kasi andito pa nga yung bed. So, inihintay pa lang namin hanggang dumating yung uh, manggagawa ni Tilet. So, ito yung kusina namin na bago. Yan, ito yung lababo namin. Yan. Medyo malaki siya kaysa, ah, medyo malaki, hindi yung medyo malaki, malaki talaga siya kaysa dati. Kasi dati, nasa labas lang naman yung ano namin, yung mga hugasan, lutuan yan. Yan. Ito yung lutuan namin. Tapos, ito naman yung parang sala-sala namin. Medyo masikip pa siya kasi nga andito pa yung bed ni nanay. So, hindi pa namin, hindi pa namin malipat tong misa namin nakakainan. Kasi ilipat namin to dito pag makuha na to. So, yan yung um, parang living room namin. Tapos, ito naman yung ref namin. Naglagay lang ako dyan ng um, anong tawag dito, mga flower, uh, fake flower para aesthetic tingnan. Char. Tapos, ito yung first room. Ang unang kwarto is, ito yung kwarto ng, sorry madilim, anak ko, anak namin. So, yung sa taas is si ate humiga dyan. Tapos, si Liza naman dito sa baba. Yan. May table din sila in case na mag-study sila. May mga iba nilang gamit dyan. Ang ganda lang dito kasi maraming kabinet na paglagyan ng gamit. Tapos yan, may mirror pa sila dyan. Tapos ito yung um, mga ano nila, ginagamit nila araw-araw, yung mga shoes nila. Yung guitar ng anak ko andyan. Tapos yan. Tapos, ito yung kainan namin. Katatapos lang namin kumain ng anak ko. Ito yung ulam namin. Ang ulam namin is, taran, galunggong, my favorite namin ng anak ko. Tapos, um, Yan yung chair ni nanay dati. Kukunin din yan, ililipat din yan sa ibang kwarto. Tapos ito naman yung mga alaga namin. Tapos ngayon, may malaki na kaming altar. Ito yung sobrang importante sa akin, yung mas uh, malaki yung altar kasi um, kailangan ko ng space para sa altar. Tapos may pasalamin kami dyan. Yan. Tapos, ito naman yung kwarto namin ng asawa ko. Yan. Ito. Yung mga relo niya, kasi mas easy lang sa kanya pag dito nakalagay at sa akin, lalo na pag uh, umaalis kami ng umaga, bitbitin na lang namin yun kung ano kailangan namin dalhin dito. Is yun yung uh, iba kong mga pouch na dadalhin. Lagyan ko ng, um, anong tawag dito? Mga um, pulbo, ganun. Tapos ito naman yung cabinet. Ito, sa kanila nanay pa to ginagamit, uh, pagpilian pa daw to nila, tapos itapon tapon ata yung iba. Tapos itong kortina naman na nasa taas is iiwan nila. So it's thank you so much, Tili. Tapos yan yung mga damit ng asawa ko. Lahat ng mga damit dito is sa asawa ko lang kasi yung mga damit ko is nasa um, ano talaga, sa kinaamo. Tapos yan, dito naman is yung mga bedsheet namin na ginagamit namin ngayon. Tapos ito yung shoes ng mga asawa ko. Yung asawa ko pala, <laughs> mga, kala ko mga anak ko. <laughs> Tapos ito naman is damit din ng asawa ko. Yan. Lahat ng cabinet na to ang laman is sa kanya. Tapos yan, ito yung punda ko, nilabas ko kagabi. Ibibigay ko sa mga anak ko kasi pagpalitin ko sila ng punda. Tapos yan yung luggage. Tapos yan yung unan malalaki. Tapos yung higaan namin na asawa ko is yan. Pag um, gumigising na kami, pinapatayo namin yan kasi walang katre. Ganun, walang bed na ano, paglagyan. So, i-ano lang namin yan siya paghiga na kami. Yan. That's our room ng asawa ko. At saka maganda dito kasi may bintana at saka maliwanag siya pag araw. Sa kabila kasi dati namin tinitirhan, madilim. Kasi nasa sulok kasi kaya, at saka yung bintana niya hindi ano, hindi um hindi ganun kalaki, tapos um nasa loob talaga. Kaya medyo madilim, kailangan namin i-open yung ilaw namin twenty-four seven. Yan. So, yan lang yung maitour ko sa ami, sa inyo na tinitirhan namin ngayon.
So, we're so happy na nakatira na kami ngayon dito kasi na sobrang komportable na namin dito na dito na kami nakatira. So, thank you Lord sa mga blessings na binigay mo sa amin. Thank you! Hanggang dito na lang yung vlog ko, guys. Bye!